Bear good fruit. Matthew seven twenty. Thus, by their fruit you will recognize them. Hindi sapat ang magmukhang Kristiyano sa panlabas. Ang tunay na ebidensya ng ating pananampalataya ay nakikita sa bunga ng ating buhay. Katulad ng isang punong may malusog na ugat, ang isang taong nakakabit kay Jesus ay magbubunga ng kabutihan, pagmamahal at pagpapakumbaba. Pero paano nga ba natin malalaman kung tayo ay namumunga ng mabuti? Simple lang. Ang ating ugali, pananalita at pakikitungo sa ibang tao ay refleksyon ng ating espiritual na kalagayan. Kung ang bunga ng ating buhay ay galit, inggit, chismis, o pride, baka kailangan nating bumalik kay Jesus at ipaayos ang ating ugat. Sa kabilang banda, kung nakikita sa atin ang pasensya, kabutihan, at pagpapatawad, malamang tayo ay namumunga ayon sa kanyang espiritu. Minsan mahirap mamunga ng tama, lalo na kung tayo ay nasaktan, na-frustrate, o nadismaya. Pero tandaan natin, hindi natin ito kayang mag-isa. Ang mabuting bunga ay hindi gawa ng tao kundi ng Espiritu ng Diyos sa atin. Kailangan lang nating manatili kay Jesus araw-araw, sa panalangin, pagbabasa ng salita, at pagsunod sa kanyang kalooban. Ang layunin natin ay hindi lang maging mabait, kundi maging tunay na alagad ni Jesus na nagsisilbing liwanag sa mundo. Tandaan, makikilala tayo hindi sa dami ng ating sinasabi, kundi sa klase ng pamumuhay na ipinapakita natin. Tara, manalangin tayo. Panginoong Hesus, salamat po sa paalala na ang tunay na pananampalataya ay makikita sa bunga ng aming buhay. Tulungan mo po akong manatili sa iyo at mamunga ng kabutihan, pagmamahal at pagpapakumbaba. Palitan mo po ang anumang hindi kaaya-aya sa puso ko. Gamitin mo ako para ipakita ang iyong liwanag sa iba. Amen.